Ayan, mga kabiyahe pagmamahal ni Kuya Au. Ito po yung sabi ko po sa inyo na nagbu-vulcanize po ng mano-mano nung nadaanan po natin ng Pasko. Ngayon po, nadaan po kami ulit dito sa lugar na to. Hapon na po, siguro mga 3:30 na. Tay, magkano na po yung kinikita ninyo?
Wala pa nga mga muna.
Alang na platan?
Ay, wala.
Kahit isa wala pa kayo nabubulkanize?
Wala pa, malinaw, malinaw ang tubig.
Anong oras po kayo nagbubulkanize dito?
Alas 6, alas 7.
Ng umaga? Eh nakikita, nadaanan po namin kayo, nabibilad kayo dito, okay lang?
Oo nga, eh. Hindi ba niya ako na.
Taga saan po ba kayo?
Pilit lang.
Taga Ano po ang pangalan ninyo?
Hindi ako pala. Rodel.
Rodel. Kayo po, Nay?
Na.
Rosalina Estrella.
Rosalina Estrella.
Rhea.
Ayun po, sa mga kabiyahe pagmamahal po ni Kuya Au, ito po si Nanay Estrella at saka po si Tatay Rodel. Mag-ano po kayo?
Nanay ko.
Ah, nanay po.
Ako nag-aalaga.
Ilan po kayo magkapatid?
Ay, walo kami. Apat na kami natitira ngayon.
Pero kayo po nag-aalaga kay nanay?
Ay, ako nag-aalaga.
Eh si nanay para po may diferensya na, mukhang ano po ba ang sakit ni nanay?
Ay, ala naman.
Ah, wala naman po siyang sakit.
<laughs> Ala naman.
Hindi naman po siya alagain.
Ay, hindi naman. Ako lang ang naghanap ko. Ay, ayaw sa bahay.
Ah, sa isang araw po, magkano po yung kinikita ninyo?
Palagi na. Eh, minsan dito, pinakamababa, 150 lang.
150. Eh paano, gaya po niyan, walang naplat?
Eh, <laughs> hindi kakain, kakapin na lang.
Eh gaya po namin, naplatan kami, wala kami pambayad, okay lang?
Okay lang.
Ayan.
<laughs>
Nakakatuwa naman po kung sakaling may napaplatan po na walang pambayad, willing din po nilang ayusin. Eh po, pakikita ko po sa inyo, ayan po. Ano po ito, ayan po sila. Ayun po si Nanay Estrella ang nag-aalaga po si Tatay Rodel.
Ako nag-aalaga.
Bali ngayon po, ala pa kayong buena mano.
Wala pa. Eh, <laughs> mayroon tubig.
Mga kabiyahe pagmamahal ni Kuya Au, bibigyan po natin ng pambuena mano po si Tatay Rodel tsaka po si Nanay Estrella. Dito rin po kayo sa Gapan.
Ah, dito lang.
Saan po ang bahay po ninyo? Dito lang din.
Dito lang ko rin.
Kung halimbawa pong babalik kami, kung pwede namin kayong mapuntahan, pwede makita yung bahay po ninyo.
Oh, pwede. Oo. Oo.
Eto po, pinaandaran ko lang naman po ito ng video para kung sakali pong may makapanood at may mag-share po ng blessing na tulungan kayo, dadalhin po namin. Dahil po, ayun, paano po ba ikukwento ko po? Sila po yung nadaanan ko nung magki-Christmas po noon. Tapos sabi ko huminto kami, medyo traffic po dito sa daan. Hindi po namin sila nahintuan. Nakakataba po ng puso na ngayong hapon po, ala pa po, kaninang umaga pa po ba kayo?
Kaya pa.
Kaninang umaga pa tapos ala pang buena mano?
Eh, magkakalat kasi kayo ng pako.
Pa, marunong ka ba maghigpit?
Ay, hindi na. <laughs> Magagalit si Mayor.
Marunong ka maghigpit ng kwan?
Magagalit si Mayor. Ala akong gamit eh.
Papahigpit ang kore. Ala ka ba yabe?
Ala akong gamit.
Wala akong pamihit. Ayan, sa yung mga motor, yung ilalim.
Maluwag nga pala yung tornilyo.
Kaya yon, nakakatuwa po, ginoke po natin sila na para po may napaplat, magkalat ng pako. Pero joke lang naman po yon, hindi ko naman, hindi siya po miss si tatay. Ah, tatay, kayo po, ilan po anak nyo?
Ang binata pa ako eh, nanay ko inalaga ko.
Hindi, kayo po. Kayo po may asawa na.
Ala pa.
12 lang, 12 lang.
Ala, ah?
Binata pa.
12 lang yung pamilya. Wala pa.
Ala akong Dahil ko lang gamit yun.
Binata po pala.
Naglayas lang ba?
Nakakaano po sila, nakakakon po si Nanay Estrella, si Tatay Rolando.
Sige, sige.
Ano po yung ano nila, mano-mano lang.